I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Hey girl, huwag ka munang umiyak. Nako, kahit waterproof yung makeup mo, nakakasira pa rin ng beauty ang pag-iyak. Saad ni Violet. Dahil sa labis na lungkot at pag-iisip ay hindi na namalayan ni Jessie ang pagpasok ng mga kaibigan niya, kasama ang ate Diana niya. Ba't parang hindi ata iyak ng happiness yung mga luha mo, Jess? May problema ka ba? Ani ni Ellis at hinawakan siya nito sa magkabilang balikat upang makaharap siya nito. Nagdadalawang isip ka ba? Saad ulit ni Ellis. Naalala ko lang si Jency, hindi ko mapigilang maging malungkot kasi naman ito dapat ang araw na kumpleto tayong lahat, mga pinsan at mga kaibigan ko. Sagot ni Jessie tsaka napahugot ng malalim na paghinga. Alam naman natin ang sitwasyon niya. Hindi niya maiwan-iwan si Tito Lance. Sana gumaling na si Tito. Nag-aalala rin ako para sa inaanak natin. Sana lang hindi mapabayaan ni Jency ang anak niya. Saad ni Rafaela. Hays, tama na ang lungkot vibes na yan. Naku, dapat happy na lang muna tayo sa ngayon at kalimutan muna natin sandali ang mga problema. Jessie, isipin mo, sa iyo ang araw na ito. Ito ang special day mo. Kaya pwede ba dapat maging masaya ka muna sa araw na ito? At isantabi mo muna yung mga negative at malungkot na vibes na yan. Naku, ikaw lang ata itong nakita kong kinakasal na hindi man lang masaya at nagmukhang namatayan. O siya, tama na ang emote-emote girls. Jessie, ito ang bulaklak mo. Malapit na yung sundo mo, kaya ayusin mo yung mood mo. Jessie, mahabang saad ng ate Diana niya. Samantala sa kabilang dako naman ay parang hindi mapakali si Tide. Mabigat ang pakiramdam niya sa araw na iyon. Hindi niya tuloy alam ang gagawin kaya pabalik-balik ang paglakad niya sa labas ng pinto ng simbahan. Pare, bakit parang binulati ata ang puwet mo? Hindi pa kita nakitang umupo. Kanina ka pa ikot ng ikot dito. Saad ni Cham at tinapik nito sa braso ang namumutlang kaibigan. Gagi, para kang natatae pare. Ha, anong klaseng mukha yan, Tide? Tsaka tumigil ka dyan sa ginagawa mo. Nagtataka ng ibang mga bisitang nakakakita sa'yo. Damn, pawis na pawis ka pare. Ani naman ni Surf. Ewan ko nga pare, hindi ko alam itong nararamdaman ko. Naguguluhan ako kung bakit ko ito nararamdaman. Shit, ngayon pa ako naduduwag. Damn, bakit ba ako nagdadalawang isip na ituloy ang kasal na to? Saad ni Tide at malalim ang bawat paghinga nito na animoy hindi mapakali sa kinatatayuan nito. At parang may kung anong masamang hangin ang bumubulong sa kanya na umalis at huwag nang ituloy ang kasal. Subalit nakikipagtalo naman ang kalooban niya. Nalakasan ang loob para sa babaeng mahal niya. Anak, nasaan na si Jessie? Kalahating oras na siyang late.
Ani ng ina ni Tide. Samantala kanina pa tinatawagan ni Mister Diego Sandoval ang driver ng kanyang anak maging ang number ni Jessie subalit walang sumasagot sa mga ito. Kaya naman napapamura ng mahina si Diego at napapatiimbagang. Napabaling ang lahat ng magsalita ang coordinator na dumating na umano ang bride. Kaya naman bumalik sa pwesto ang mga naroroon. Bakit ang tagal mo, Jess? Aba, akala namin nagbago na ang isip mo. Saad ni Diana nang makababa ng kotse si Jessie. Bakas ang kalungkutan sa mga mata nito at kitang-kita na galing ito sa matinding pag-iyak. Muntik na nga eh. Mahinang sagot ni Amara at inayos nito ang mahabang gown ni Jessie. Kanina lamang ay nang makaalis ang mga kaibigan ni Jessie ay may namuong takot at desisyon sa isipan niya. Sinadya niyang i-power off ang cellphone niya upang hindi siya matawagan. At nang pagbuksan na siya ng driver ng pinto at habang nakatalikod ito ay malakas niyang pinalo ang batok ng kawawang driver, dahilan kaya nawalan ito ng malay. Pumasok sa kotse si Jessie at namalayan na lamang niya ang kanyang sarili na minamaniho ang sasakyan patungo sa isang lugar. Masigabong palakpakan at nagsitayuan ang lahat ng mga taong sumaksi sa pag-iisang dibdib nina Jessie at Tide. Patuloy ang palakpakan habang nakangiting pinapanood nila ang paghahalikan ng bagong kasal. Mabuhay ang bagong kasal! Saad ng mga kaibigan ni Tide na tanging sina Cham, Surf, Wing, Ariel lamang ang malapit niyang kaibigan na nakadalo. At pinapaulan na naman sila ng red rose petals, mas lalong naghiyawan ang mga binata at nagpalakpakan ang mga matatanda nang buhatin ni Tide ang kanyang asawa. Tide, ikaw na ang bahala sa anak ko ha. Ingatan mo siya at pakamamahalin. Sana pagbalik niyo may apo na kami. Ani ni Diego at tinapik nito sa balikat ang manugang. Brad, ang ate namin ha. Dahan-dahan lang para hindi siya masyado masaktan. Lagot ka sa amin pag hindi yan nakalakad pagbalik nyo. Saad naman ni Jerome. Kaya napalo ito ni Jessa sa braso. Ang bibig mo? Saad ng ina. Habang si Jessie naman ay pulang-pula na ang kanyang pisngi. Sige anak, enjoy sa honeymoon nyo. Tama si Balae. Gusto ko na rin magkaapo kaya galingan mo. Ani naman ang ina ni Tide. Opo ma, sige po alis na kami at nang masolo ko na ang misis ko. Sagot ni Tide at napangiti ng malawak. Ang kanina pang takot na nararamdaman ni Jessie ay parang bulang napawi dahil lamang sa napakagwapong tawa at ngiti ng lalaking bumuhat sa kanya na ngayon ay asawa na niya. Ihagis mo na ang bulaklak, Jessie. Ani ni Diana kaya naman ay ibinaba muna ni Tide ang asawa upang makatayo ito tsaka hinagis sa likod ang hawak na bulaklak. Hala, haha, si nanay, ani ni Cheryl, ang asawa ni Ariel. Wow, si Nay Angel ang next na ikakasal. Wow inay, makakapag-asawa ka pa. Saad naman ni Ariel kaya naman hinampas ito ng ginang gamit ang bulaklak.
Naku Marco, galaw-galaw na baka maunahan ka, saad ni Mister Paulo Santiban. Kaya naman napakamot ng ulo ang lalaking nagngangalang Marco. Paano ba yan, boss? Ang sama makatingin, oh. Hays, pag ikaw Angel hindi ko nakuha sa santong dasalan, kukunin kita sa santong paspasan. Sagot ni Marco na ikinatawa nila. Naagaw lamang ang pansin nila dahil sa napakalakas ng hangin at ingay mula sa kulay puting helicopter na regalo pa sa kanila ni Mister Sebastian Sandoval. Nang makalapag iyon ay nagkatinginan sina Tide at Jessie tsaka napangiti sila ng pagkatamis-tamis. Thank you, Tito Ninong, ani ni Jessie nang makita niya si Mister Sebastian sa tabi ng kanyang ama. Tanging tango at ngiti lamang ang tugon nito tsaka sumaludo ang dalawang daliri ng tiyuhin. Nang makasakay ang dalawa ay napatawa ng malakas si Jessie nang makitang nanginginig ang tuhod ni Tide, lalo na nang tuluyan na silang nasa itaas. Ha, ano nangyari sa'yo? Natatawang sabi ni Jessie at malambing na yumakap sa asawa. Damn, nakalimutan kong takot pala akong sumakay sa helicopter. May phobia ako sa pagsakay ng he- helicopter. Sagot ni Tide at maging ang boses nito ay nanginginig rin. Kaya naman buhat sa narinig ay napatigil sa pagtawa si Jessie. Tsaka humiwalay ang braso niyang nakayakap sa bewang ng asawa at hinawakan niya sa pisngi ito. Ang kaliwang kamay naman niya ay pinagsalikop niya sa kanang kamay ni Tide. Huwag kang pumikit, dumilat ka. Tingnan mo ako, tumingin ka sa mga mata ko, saad ni Jessie. Dahan-dahan naman idinilat ni Tide ang kanyang mga mata, kaya naman nagtama ang mata nila ng asawa. Kasama mo ako, huwag kang matakot. Sa pagsakay nating ito, maging sa susunod pa na pagsakay mo o natin sa helicopter ay isipin mo ang araw na ito. Isipin mo ako, yung masamang alaala mo noon sa pagsakay mo sa helicopter ay kalimutan mo na yon at papalitan natin ng masasayang alaala. At ang mga masasayang iyon ang iisipin mo sa tuwing sasakay ka ng helicopter. I swear, mawawala ang phobia mo. Mahabang saad ni Jessie habang nakatitig siya sa mga mata ng asawa. Nababasa ni Jessie ang pinaghalong emosyon at kitang-kita niya sa mga mata nito ang labis na pagmamahal nito para sa kanya, na animoy siya lang ang pinakamagandang babae sa paningin nito. Dahan-dahan lumalapit ang mga mukha nila na tila'y napakalakas ng magnet ang humihigop sa kanila hanggang sa tuluyang magdikit ang mga labi nila. Dahan-dahan nilang nilalasap ang tamis ng kanilang halik. Sa una ay napakalamyos at ramdam nilang nasa alapaap sila.
Nakapikit ang mga mata nila habang palalim na ng palalim ang kanilang halikan. Ang akala ni Jessie ay mapupugutan na siya ng hininga at hindi niya alam kung ipapasalamat ba niyang pinakawalan ni Tide ang mga labi niya para makahinga siya. Subalit, hindi niya alam kung bakit parang mas nakakapigil hininga ang ginagawa ni Tide sa kanya. Mas lalo siyang napasinghap ng malalim nang bumaba sa magkabilang bundok niya ang labi ni Tide. Kasabay niyon ang paggapang ng kamay ni Tide sa loob ng gown ni Jessie. Nawala na sa isipan nilang may iba silang kasama sa loob ng helicopter. Mabuti na lamang ay nakafocus lamang ang piloto at may nakaharang na maliit na tela o kortina upang hindi sila mapansin nito kung sakaling lumingon ito. Mahinang napapaungol si Jessie nang maramdaman niya ang malikot na kamay ng asawa sa kanyang perlas. Shit, you're so wet, my wife. Um, humiga ka. I want to taste your juice. Mahinang saad ni Tide at umalis siya sa pagkakaupo. May maliit na unang nakita si Tide kaya naman nilagay niya iyon sa pinto at doon sinandal niya ang ulo ng asawa. At dahil may kalakihan ang gown ni Jessie ay nahihirapan si Tide sa kanyang posisyon kaya naman ay wala siya nang nagawa kundi ang pumasok na lamang roon na siya namang ikinagulat ni Jessie. Anong ginagawa? Ah, mahinang saad ni Jessie at napakagat ng labi kasabay ng pagpikit ng mata niya dulot ng napakasarap na ginagawa sa kanya ng asawa. Nararamdaman niya ang paglulumikot ng bibig nito sa kanyang perlas. Sisid na sisid iyon ni Tide kaya naman napapataas na lamang ng balakang si Jessie at napatakip siya ng bibig dahil sa pinipigilang malakas na hiyaw. Ah, mm, umalis ka dyan. Siya Tide, umalis ka dyan. Nananaiihi ako. Nahihirapang saad ni Jessie at napapatirik na lamang ng mata at napapakagat labi dahil sa nakakabaliw na ginagawa sa kanya ng asawa. Sige lang, ilabas mo. Sagot ni Tide at mas lalo nitong sinisid ng malalim ang kuweba ng asawa at gigil niyang sinipsip ang kasulok-sulukan ng perlas nito. Kaya naman sa ginawang iyon ay hindi na napigilan ni Jessie ang kanyang sarili at tuluyan na niyang pinasabog ang kanina pang kumukulong lava mula sa kalalim-laliman ng kanyang bulkan. Nanlaki ang mga mata ni Jessie at namula ang magkabilang pisngi niya nang makitang dinilaan pa ni Tide ang daliri nito. Bakit mo kinain? Dirty yun, wiwi ko yun eh. Nahihiyang saad ni Jessie. Sobrang sarap mo, humanda ka mamaya pagdating natin. Nakita mo to? Galit na galit na. Gusto nang manakit at gumala sa loob mo. Sagot ni Tide at naupo habang si Jessie ay nakahiga pa rin. Ipinatong ni Tide ang mga binti ng asawa sa kanyang hita upang makaupo siya ng maayos. You feel it? Ang tigas, di ba? Pilyong saad ni Tide at sinadyang gumalaw upang tumama iyon sa pangupo ni Jessie. Um, gusto kong matulog, wag kang malikot. twenty-two minutes na lang nasa Baguio na tayo. Iidlip muna ako, huwag kang malikot ha. Saad ni Jessie tsaka pumikit.
Ang totoo niyan ay nakakaramdam na naman siya ng takot at hindi niya alam ang kanyang gagawin. Nagdadalawang isip siya kung sasabihin na ba niya sa mga oras na iyon o hahayaan na lang niya ito ang magtanong sa kanya pag natapos ang unang gabi nila. Welcome home, iho. Ma'am, kinagagalak kong kayo ang napangasawa ng alaga ko. Siya nga pala, congratulations sa inyong dalawa. Naway tibayin at gabayan ng Maykapal ang pagsasama niyo. Saad ng ginang na may edad na. Mas marami ang kulay puting buhok nito kumpara sa itim na buhok. Nakapusod iyon at may salamin sa mata. Dalawang beses lamang itong nakita ni Jessie at iyon ang pangatlong beses na makaharap niya ito. Sa tuwing nakikita niya ito ay naaalala niya ang namayapa niyang lola kasama ang Lolo Jackson niya. Katulad ng babaeng ito na nasa harapan niya ang lola niya na palaging nakangiti at masayahin palagi ang mukha nito. Nay, Jessie na lang po at maraming salamat po. Magalang na sagot ni Jessie. Nay, ba't kayo nandito? Kunot noo namang saad ni Tide sa kanilang mayordoma. Limang taong gulang pa lamang siya hanggang sa edad niya ngayon ay ito na ang palaging kasama at tumayong pangalawang ina niya. Nagtataka siya kung bakit naroon ito. Gayong honeymoon nila ni Jessie at iniisip niyang sila lamang dalawa ng asawa sa loob ng malaking bahay na iyon. Eh ang mami mo, baka raw hanapin mo ako at kailangan niyo ako dito kaya nauna na ako dito kahapon pa. Hindi na ako nakapunta sa kasal niyo kasi alam mo naman, madali akong mahilo kapag nakakakita ako ng marami at nakakarinig ng maiingay. Tsaka bakit anak, ayaw mo ba akong nandito? Hindi naman po sa ganun, Nay, kaso lang alam niyo na. Asus, batang to, huwag niyo ako intindihin. Voice proof, di ba ang tawag dun sa hindi naririnig? Nakalimutan mo ng ganun ang kwarto ko, kaya gawin niyo gusto niyong gawin. Kahit magsisigaw kayo, hindi ko kayo maririnig. O siya, simulan niyo na at nang may maalagaan naman akong bata. Nako, miss na miss ko nang mag-alaga ng bata. Galingan mo anak ha. Sige at magpapahinga na ako. Na-ready ko na pala lahat. At tawagan niyo lang ako sa telepon kapag may kailangan pa kayo. Bye-bye, enjoy mga anak. Congratulations again. Ay, makanood na nga lang ng Korean drama. Mahabang saad ng ginang, sobrang daldal nito kaya naman wala nang masabi sina Tide kundi ang tanging iling na lamang at ngiti ang sagot ng mga ito. Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Thank you and God bless.